Girls like me don't cry.
Hindi pa siya luto. Ha? 10 o'clock? <laughs> No, no. Only I need video.
Hello, mabuhay.
Kanina guys, ito na naman kami. Naglakad-lakad, hanap po kami ng makakapehan namin na restaurant po. Yan yung kotse namin guys. Ipapark lang ng driver namin sa tabi. Wait, wait, wait. Ay, ang bilis.
Nếu như có một phép nhiệm màu thì em mong bình yên như lúc đầu. Yeah, yeah, yeah. Sao nước mắt lại rơi như
Dito kami sa Greenland Hypermarket. Apartment sa taas. <laughs> Pero parang <laughs> ano lang. Naglaba po ang lahat kasi maraming sampay sa balcony.
Pag may maganda ka ng cam, ma-adjust yun.
Saan?
Pag may maganda ka ng cam, may ma-adjust yung cam. Ma-adjust yung liwanag.
Dito ngayon, mag-tour-tour kami dito ngayon sa Satwa side. Yun naman yung Nesto Hypermarket. Yan, lahat po dito eh maraming apartment. Yan po. Ayan, mga
Yan po, nakikita nyo yan. Security po ang nasa loob niyan.
<laughs> Malapit lang po kami dito.
Yan, maraming bakanteng parking lot ngayon.
Andito na rin po yung Boracay. Hindi namin kasi marating yung isang Boracay, kaya dito na lang. <laughs> Ayan. Iba, iba yung Boracay dito eh. Sabali yung Boracay dito Dubai eh. Ayan oh. Oh. Boracay. <laughs> Yan, mga damit. Marami dyan. O yan o, Kung Fu Restaurant para sa mga Korean, Chinese, Thailand. Timiten amin in Dubai yan, ng Tasty Hub. Marami dyan mga isaw.
Barbecue at iba pa.
Browns 4 star. Sa mga sapatos.
Naratoy kami Jollibee. Kaya lang, <laughs> awan pay pang Jollibee. <laughs> Oh, ay ita ne. Ay, ita ti Jollibee ditoy Satwa. Ay, iti Jollibee mi ditoy ni, kasi lang, pero napno tao di uneg dayta. Ay, nagadu nga apartment ditoy ni. Puro apartment yan. Kaya nagadu ti Pilipino ditoy. Aguma ka. <laughs> Di mabalin agtakaw. Nagadu nga masitas ni, nagpipintas. Ni. Kaya lang, awan ti dagami ditoy eh. <laughs> Adu ti daga ditoy ngem madimi met bagi, daga ti Arabo met dagiti tadtoy. Sikami bitmi met lang ti kukuan mi ditoy. Eh, bitbiti mo na ay ta maysan ne, nagmayat. Ne, damit ne, New Westone Supermarket. Yung malaking Westone yan dito sa amin, na malaking supermarket na Westone. Ay, ta met ne, dati Manila mi ditoy, Manila Building met laeng. Ayan ne, Manila kunana ne. Mall dayta nga bassit, di unegna. Tatapang kami di unegnan. Oh, ay, ayan oh, Manila Shopping Center. Oh, ayan siya. Yan, tignan natin yung nasa loob niya. Kung anong meron doon. <laughs> Ha?
Yung tela manipis.
Ay, H&M, oh. 10 dirhams. H&M. Yan. Ay, sa jug pala ito eh.
Te, pasok kayo, te.
Kaya pala mahal. Oh, ayan yung ano. Pero back to back siya. Yung print niya, printing, back to back. 50 dirhams nga lang.
Pati yung glow in the dark po.
Saan dito, kabayan?
Ay, ano nyo po rin yung one piece kasi yun po ang uso, tatlo 100.
Ah, yung Metallica?
Hindi po, yung mga one piece na yan, uso po yan.
Ah, ito ngayon yung bago.
Opo, sa Netflix po yan.
Ah, maliliit ang size niya, kabayan. Ito yung Metallica, maliit din ang size niya.
Ano po ang size?
Walang size niyan?
Large na lang po yata pinakamalaki dyan.
Ay, large na lang daw ito pala. Yung back-to-back printing lang ang ano. XXL yata yon. Ito magkano to, kabayan?
Tatlo 100 po, 35.
Ah, tatlo 100 dirhams. 3 for 100. O, bili na, mura lang, 1.5 lang, something like that. Ito back to back din to. Ay, hindi. Ito din, kabayan, 3 for 100, 3 for 100.
Opo, pwede nyo pong i-mix.
O, 3 for 100 yan, oh. King.
Yan yung dito sa loob ng ano, ng mall. Manila Building. Oh. Oh, sige na. <laughs> Si Kabayan.
Hindi, Reels sa amin. Reels, Reels.
Saan banda?
Wala, hindi kami post masyado.
Oh, halina kayo dito, mga kabayan. Hot coffee, 8 dirham. And Korean milk, 10 dirham. Yan po siya. Dolce Sit Cafe. Ito, pasok na tayo. Pasok na tayo.
Meron dito sa building eh.
Ah, Manila yung Manila, nawawala. Ito sa amin dito.
Ah, nawawala. Dito na lang.
Nawawala yung Manila Building.
Ano yung anong laman yan? Bubbles? Ay.
Oh, may pearl tapos may popping boba.
Poppin?
Oo, popping boba. Yun yung napatok na sa loob.
Anong may-ari dito, kabayan?
Magano sa amin ito.
Anong may-ari dito, kabayan?
Pilipino po.
Ah.
Dalawa tayo.
Talaga, opo.
Paano ano? Paano BTS?
Itong sa Bobby Drinks, bawal mag-video eh.
Ah, dito okay lang. Sige, promote niyo pa na namin.
Kaya hindi kami nagbibili din doon.
Follow niyo yung page namin, makikita niyo.
Sige, sige, sige.
Dami nagpa-post.
Talaga po?
Ano po, merch ng BTS. Merch ng BTS.
Pwede po kami magpakuha?
Yan si Kabayan, busy-busy. Yan ang milk tea at matikman na. Utang muna, kabayan, ha, wala kaming pambayad pa eh. Ito yung kadugtong kanina na Jollibee sa baba. Ito po, ito yung second floor ng Jollibee. Dito kami ngayon sa taas. Ti business proposal. Agawid kami, nalpasen. <laughs> Please like and subscribe.